<clears throat> Okay, hello Sagittarius and cross-watcher also ng Sagittarius. Welcome po sa Happy Angel Reading. So, today ang reading po natin is about sa iyong love life nak, no? Para sa Nobyembre, no? Pero before nyan, mag-cleanse lang po tayo. Ilayo niyo po ang inyong mga headphones sa inyong tenga, no? Ayan, simula na po tayo, no? Ayan. So, malinis na malinis na tayo. I feel light here. So, okay na. Mag-i-start na tayo, nak, no? So, syempre, uh, Sagittarius, oras na para sa iyong love life reading. Ayan. So, bilang Jupiter ruled archer ng zodiac, no? So, ang pag-ibig mo ay laging puno ng adventure, syempre. At matinding pilosopiya. At syempre, ang paghahanap ng mga truth or katotohanan. So, ang iyong puso actually ay naghahanap ng koneksyon na sabihin natin magpapalawak ng iyong mundo, no? So, gagamitin natin ang five-card center stage uh, romance spread para tignan kung paano mo ba ibinabalik ang kalayaan na kailangan mo, no? Sa loob ng isang relasyon. So, titignan natin kung saan ka dapat maging tapat, kung anong ideal, uh, ideal ang hinahanap mo, no? At paano mo mina, uh, paano mo ibig sabihin mini-maintain ang iyong solo journey habang nagmamahal ka, no? So, hayaan mong gabayan ka ng mga cards sa, sa isang mas malawak at syempre masayang pag-ibig. So, simulan natin, no, Sagittarius. Ayan. So, syempre, nagpapasalamat po ako sa inyo, Sagittarius, sa always na patuloy na patuloy po na pagnood, no, at pagsuporta sa Happy Angel Reading. Marami pong salamat, no? Syempre po sa mga nagla-like and nag-share po, no, sa ating mga video. At syempre sa inyo po, no, kahit hindi po kayo nakapag-subscribe, thank you so much. <clears throat> <clears throat> Sana po napanood nyo na rin po yung ating mga previous, no? Mag-search lang po kayo kaya panoorin nyo po yung playlist natin, no? Panoorin nyo lang yung mga playlist ninyo doon, no? At iset nyo lang yan sa ano, kasi lahat po ng card natin is may mga guidance, no? At saka naki-cleanse kayo pag nagki-cleanse tayo, no? Hangman. <laughs> Okay, kunan na natin to, no? Sakto, no? Pa rin tayo dito sa Sagittarius ng Red Mystical uh, Rose Oracle. Hmm. Hmm. Gabay po para kay cross sitting position. Nandito po tayo sa prayer camp. Okay, gabay po para kay Sagittarius. Ano pong mensahe? Grounding daw, stability, security, and performance, growth and endurance. Pa rin tayo ng Romance Angel Guidance. Pag love life, dapat andyan ating Romance Angel Guidance, no? Para po kay Sagittarius. Ano maganda yung mic natin, no? Nasa ano ko eh, nasa... Ayan, hello, hello. Stay optimistic daw, Sagittarius. Tignan natin nga, Sagittarius. Siyempre, ang iyong gabay. Animal spirit. Gabay po para kay Sagittarius. Gabay para kay Sagittarius Spirit Guide.
Oh, you got the horse spirit na. So, ihaharap ko muna sa akin kasi, uh, sa pagbabasa ko po lahat ng picture, lahat ng image na makuha natin, kukunin natin. So, pagkatapos ko siyang basahin, ihaharap ko sa inyo, no? So, <clears throat> nakita mo sa, uh, ano dito, no? Sagittarius, napakalalim ng mga card mo. So, simulan natin dito sa The Sun, no? Na naka-reverse siya. So, based sa Center Stage Romance, ito yung pinaka-current, ito yung pinaka-current self-expressions mo, nak, no? Or sabihin natin, uh, ito yung pinaka-current situations mo na The Sun, ang iyong natural na liwanag, no? At optimismo. Para tilang sabihin natin nababalutan ngayon ng ma-, ng ano, nababalutan ngayon ng medyo blockage, nababalutan ng konting dim, medyo m-, hindi siya ano, may pag, no, kung ibig sabihin nito. So, maaring nararamdaman mo yung parang kulang ka sa kagalakan sa love life mo, Sagittarius, or hindi ka fully nakakapag-express ng sarili mo. So, may pakiramdam, ah, may, may pakiramdam ng parang temporary gloom o hindi ka napapansin sa, ng, sa, sa, sa spotlight mo. No? Parang you are not being recognized, no? Parang yan yung nararamdaman mo. So, kung nakikita mo, andito ang validation. So, ihaharap ko na sa'yo, no, naka-reverse, no? So, nakaharap sa akin para lalo ko siyang mabasa ng maayos, no? So, ang The Hangman na naka-reverse din. So, itong Hangman in reverse, uh, ito yung validations na hinahanap mo. Ibig sabihin, uh, hinahanap mo yung parang pag-alis sa pagiging stuck. So, kailangan mo na magdesisyon din at umalis sa limbo. Ang hinahanap mo ay ang freedom na makakilos na ulit. Uh, kumbaga, hindi na yung pakiramdam na parang nakabitin ka. So, kailangan mong umaksyons na rin dito, no? Para makita, makita mo yung worth mo. So, parang kailangan mong kumilos para sa sarili mo, no? Yan ang ibig sabihin ng Hangman sa spread na to na, na para sa'yo, no? Sa sitwasyon mo. And then, you also have the High Priestess. Naka-upright ang High Priestess sa'yo. So, ito yung sinasabi nating ang humaharang sa romance mo ay sabihin natin, ito yung labis na pag-asa sa intuitions at pagiging passive. No, ikaw yung naghihintay at ikaw yung nagmamasid ng sobra. So, sa halip na kumilos ka, kagaya nga ng ina-advise sa'yo ng Hangman, ay parang you're just listening to your intuitions na okay naman, kaya lang syempre, it's very getting extreme na nakakalimutan mong kumilos, no? So, Ang obstacle na sabihin natin yung kawalan mo ng external movement. Sobra kang tahimik at introverted sa isang sitwasyon, no? Nangangailangan, nangangailangan ng Sagittarius fire at outward expressions na dito sa'yo, no? Yan. So, kung makikita mo rito, <clears throat> meron ka ring Ace of Wands. So, ang Ace of Wands mo na naka-reverse din, no? So, ito yung humaharang sa romance. Ah, ito yung sabihin nating ang partner mo. Ang energy na umaakit sa'yo din ay ang Ace of Wands in reverse. Ito nga yung kulang sa pagkilos or sabihin natin wala kang fire and drive, wala kang, parang wala kang gana, no? Or maari, maari rin, maari rin siya yung sabihin natin na kulang sa inspirations o walang plano o nahihirapang magsimula o mag-start siya ng ano, no, ng bago, no? Ito rin sabihin natin, uh, medyo yung kulang ng adventure ang inyong relationship or kul o kulang din siya siguro ng adventure sa relationship para bigyan ng, ng syempre ng drive ang inyong samahan. Parang he's not act, making an actions, no? So, andito rin ang, diver, ang death reverse mo rito. Ito yung potential na outcome. Ito yung pagdududa sa pagbabago or sabihin natin yung pagtanggi sa end. O really, o sabihin natin, uh, you are resisting the, the changes. So, may relasyon sabihin natin o isang sitwasyon na kailangan ng tapusin, no? Pero ikaw yung nag-aalangan at kumakapit ka pa rin sa nakaraan dito, no? Naka-reverse pala sa'yo, no? Ayan. So, parang nag-aalangan ka rin dito na kumapit sa nakaraan because ang reverse na death ay nagsasabing huwag kang matakot. Ang tunay na pagtatapos, ayan ang magdadala ng new beginning sa'yo, no? Do not fear because some things need to end na, na yan ang magiging new beginning mo, no? And kung makikita mo rin dito, magbigay tayo pa ng sabihin natin ng halimbawa rito sa iyong ano, no? Dito sa iyong sun in reverse. Ito yung yung sabihin natin current self-expressions or sabihin natin walang liwanag, yung sadness at temporary gloom lang, no? So sabihin natin, uh, sobra kang gloomy ngayon, pero ang iyong natural na kagalakan ay optimism. Parang tila nakatago or sabihin natin hindi mo pinapakita. Parang pakiramdam mo yung hindi ka nabibigyan ng spotlight, no? Ganon. So kailangan mo nang umalis sa limbo na yan, nak, no? Ang hinahanap mo ay ang kalayaan, syempre. Andito ang vali- validations card mo to, ang Hangman in reverse, no?
So, ang Hangman in reverse, ito yung sabihin natin, you're, you're seeking some freedom nga. No? Uh, uh, parang ito yung kalayaan na kumilos at magdesisyon. Parang hindi ka na, uh, parang hindi na yung pakiramdam mo yung nakabitin ka at walang kasiguraduhan, no? So, ito yung kailangan mo, ito yung needed mo. Ito yung pag-alis sa stuck, sa pagiging stuck mo sa, sa sitwasyon na yan o sa relasyon na yan. Kung nakikita mong obstacle sa romance mo, ito yung pagiging passive at so, sobrang paghihintay din na nakikita natin, the High Priestess. So, kailangan mo nang umalis nga dyan at kailangan mo rin, huwag ka rin masyadong tahimik at sabihin natin, uh, panay siguro antay mo rin. Because ang labis na pag-asa sa intuitions, ito yung kawalan na external actions mo. No? Ito yung humaharang sa totoong romance mo na, no? Ang yung High Priestess. At ang sabihin natin, uh, wala kang drive din sa partner mo, parang, or sabihin natin, ikaw, parang nawawalan ka ng gana. Or siya yung nawawalan ng gana. So, ang partner mo maybe yung taong attracted din sa ito, uh, maaring uh, wala siyang plano rin sa'yo, or sabihin natin, walang fire sa paligid mo. O sabihin natin, nahihirapan magsimula sa bago. No? So, ang overall na nakikita nating romantic outcome, yung pagtanggi mo at yung pagbabago at yung katapusan. Ayaw mong tapusin ang dapat nang tapusin, parang iniiwasan mo. Mayroong, parang may, I, I can feel na merong sitwasyon o relasyon na kailangan ng iwan. Pero kumakapit ka pa sa pagtanggi sa tunay na closure na yan, no? Ang, ito yung closure din ang nagiging hadlang mo. Uh, ang pagtanggi din ang nagiging hadlang mo na sa freedom na yan, no? So, andito ang ating animal spirit, no? Uh, ang sabi ng Mystic Red Rose sa'yo, no? Ayan, Mystic Red Rose sa'yo, yung grounding. Ibig sabihin, bumalik ka sa lupa. Ang, ang solusyon yun sa stagnations mo or sa pagiging stuck ay ang pagiging practical, no? Ibig sabihin, mag-focus ka sa present at simpleng truth or katotohanan. Uh, maski hindi na sa malalaking idea mo. Kumbaga, be simple muna, no? So, andito rin yung nak yung pagiging stay optimistic na sinasabi ng Romance Angel, no? Kumbaga, huwag mawalan ng pag-asa at panatilihin ang iyong pananampalataya sa happy ending kahit na may pagbabago pang dumating sa'yo, no? Kasi ang outcome mo, you, uh, you're resisting changes sa death, no? So, dapat, ah, naka-reverse siya, no? So, you're resisting the changes dito sa death. So, dapat na, eh, Just let go. Just go on, no? Parang ganon. So, huwag mawalan ng pag-asa at panatilihing, syempre, ang iyong pananampalataya sa happy ending kahit na may pagbabago pang darating sa'yo, no? Ayan ang message sa'yo ng Stay Optimistic ng Romance Angel. So, <clears throat> andito rin yung sabihin natin, horse spirit. Ito naman yung tungkol sa lakas at kalayaan ng drive mo. Ikaw yung may mga control sa buhay na ke, na kaya mong gamitin ang lakas mo para magdala sa pagbabago mo, no? Pag, uh, ang horse spirit, ito yung sumis, uh, sabihin natin, sumisi, ano, so, sumisimbolo ng power, freedom at drive. So, ito yung kulang sa Ace of Wands in reverse dito. No? Itong Ace of Wands in reverse mo. No, parang ito yung ito yung partner din ng Hangman in reverse mo. No? So, ang horse spirit, actually, yung nagsasabing kunin mo ang sarili mong reign, no? Parang ang sarili mong lakas or freedom or drive. Ikaw yung may control sa takbo ng buhay mo, no? At syempre, gamitin ang lakas mo para magdala ng tunay ng pagbabago sa'yo, no? Uh, kung makikita mo ang grounding spirit dito ng Red Rose Oracle, ito siya yung pinakalunas mo, nak, no? Siya yung stagnations at gloom na, ibig sabihin, ito yung pagiging grounded na kailangan mo lang mag-focus sa present, no? At maging practical at syempre, uh, sabihin natin, hanapin mo yung kaligayahan sa simpleng katotohanan. Just a simple one. Hindi mo kailangan ng napakalaking idea para ipakita mo, no? So, syempre, kailangan din natin, uh, huwag ka rin maka- mag-isip ng malaking philosophical na idea, no? Ibig sabihin, grounded. Ibig sabihin, uh, bumaba ka sa lupa, <laughs> parang gano'n, no? Huwag masyadong mataas, ayan. So, andito rin ang Romance Angel na parang sabihin na ito yung direktang lunas mo rin sa Sun Reverse mo rito, no? Uh, kumbaga, kahit ano pa yung mangyari, kailangan mo pa rin panatilihin syempre ang ano, ang, ang iyong pinaka-likas na pagiging optimismo, no? At syempre, ito yung, ito ang, ang nakikita ko rito, ang pagbabagong yan ay darating, kaya panatilihin mo yung pananampalataya sa happy ending na yan. Kahit pa uh, may death sa, may death card sa dulo na nire-resist, just go on, move on, parang ganon, no? So, kung nakikita mo rito na, ang masyado kang, sabi natin, masyado ngayong nag, parang masyado kang nagpapaapekto sa stagnations at kawalan ng kaligayahan da- dahil the, the Sun and the Hangman mo rito, no? Uh, Kita rin natin, no? Parang ito rin yung sa labis mo ring pag-aantay din to eh. Uh, masyadong naka-center ka sa labis na pag-aantay. Ito yung sabihin natin high priestess na, na pinalala yung kawalan ng, sabihin natin, pinalala yung kawalan ng drive at initiative sa paligid mo. No? Ang high priestess dito, yung naka-stagnant ka. And kaya na-ace ang wands in reverse mo, no? Kaya nawalan ka ng drive. Parang nagpapa-apekto ka ng labis sa pag-iintay, no? So, ang buwan na ito yung sabihin natin nangangailangan ng aktwal, no? Nangangailangan ito ng aktwal na pagtatapos or sabihin natin death reverse na dapat maging upright ito na, no? Na dapat maging upright. Okay? So, kailangan mo rin gamitin ang lakas ng horse spirit, no? Para mag-ground, no? Ito yung grounding card at siyempre magpatuloy sa buhay na may optimism, sabi ng ating romance angel, no? And stay optimistic, no? Positive thinking. How, how to do that? Mag, uh, just have some positive thinking, and positive thinking will bring you your romance, ang sabi rito, no? So, ang ultimate actions mo rito, gumawa ka ng matapang na hakbang, no, para tapusin ang stang, stuck na sitwasyon. Ayan, sa partner ba o sa sarili mong mental state din to, no, upang mabawi mo yung freedom, no, yung kalayaan. At syempre yung liwanag na natural na nasa sayo, no? So, nakikita mo, ah, uh, maging practical lang naman at be simple lang, no? At mag-focus ka lang sa present, no? Hindi kailangan ng extravagant din yan, ano? Kumbaga, magiging maayos ang lahat, no? Sagittarius. So, so far yan ang journey mo ng November. So, um, kumbaga parang just wanted to, this is about you na parang gusto kang bigyan din ng syempre na kung ano yung medyo nakakaligtaan mo, no? So, too much sa High Priestess dito. Pag uh, nakukulangan ka ng drive or actions, remember mo yan, no? Kailangan din natin umaksyon. Do not be trapped sa, bag, sa, sa Sabihin natin, wag, wag kang, wag kang, sabihin natin, wag kang matrap sa ma-, too much ng High Priestess energy na naku, nakakalimutan mong to make an action. Ayan ha, ulit ko po para mailagay po sa, sa inyong mind, no? So, kailangan huwag mawalan ng pag-asa at pana-, panatiliin ang pananampalataya sa faith sa, na meron kang happy ending, no? And kailangan ibalik mo yung lakas mo, no? Kunin mo ang reign mo. Dahil andito si Horse Spirit, ikaw yung may control ng buhay mo, no? You could fly high, no? You could use that. Uh, kumbaga, ito yung lakas mo eh. Ikaw yung, yung sabihin natin, gamitin mo yung lakas mo para magdala sa pagbabago mo. Ang pinakamalaking aral mo rito actually, Sagittarius, ay yung tapusin ang dapat tapusin. Allow, allow, allow mo lang itong death to be upright, no? Gawin mo lang siyang upright. At uh, syempre, gamitin mo yung lakas ng horse spirit para umalis ka sa pagkakastuck mo. Ang lahat ay gaganda kapag bumalik ka sa grounding, optimism, energy. No, ito. So, ayan. So, I hope na nagustuhan mo ang ating reading. Uh, ito naman yung just take what resonate po. And syempre, hindi naman ang buhay laging ano lang din, no? So, talagang may mga challenge tayo at hindi negative po yan. Uh, binibigay ang challenge na yan para dalhin kayo ng universe sa isang napakagandang ending ng inyong relationship, no? Sa, uh, sa napakagandang happy ending, no? So, ayan. So, maraming salamat and God bless you, no? Thank you so much po. See you po sa ating next reading. <clears throat>
Dear friend, have you ever felt so stuck, hurt, or hopeless that you knew something had to change, but you didn't know how things would work out? A time when you could have really used more insight and guidance, or at least a new way to nurture yourself and bring a little more peace into your life. We all struggle with our own issues, self-defeating patterns, and conditioning, all of which color our views of ourselves and the world, whether we're aware of it or not. Add in the chaos of modern life, and it makes sense that you might not know what to do, where to turn, or even what's holding you back. But what if you had a tool that could help you not only relieve stress and anxiety, but also help you focus on self-care and get clear on what blocks your way to living the life you truly want and deserve? In Her everything will be revealed to you. In Her you will be inspired, enlightened and empowered.
Mahal kong kaibigan, naranasan mo na bang mapagod, nasaktan, o nawalan ng pag-asa na alam mong may kailangang baguhin, ngunit hindi mo alam kung paano mangyayari ang
Dear friend, have you ever felt so stuck, hurt, or hopeless that you knew something had to change, but you didn't know how things would work out? A time when you could have really used more insight and guidance, or at least a new way to nurture yourself and bring a little more peace into your life.
We all struggle with our own issues, self-defeating patterns, and conditioning, all of which color our views of ourselves and the world, whether we're aware of it or not. Add in the chaos of modern life, and it makes sense that you might not know what to do, where to turn, or even what's holding you back. But what if you had a tool that could help you not only relieve stress and anxiety, but also help you focus on self-care and get clear on what blocks your way to living the life you truly want and deserve? In Har, everything will be revealed to you. In Har, you will be inspired, enlightened and empowered.
Mahal kong kaibigan, naranasan mo na bang mapagod, nasaktan, o nawalan ng pag-asa na alam mong may kailangang baguhin, ngunit hindi mo alam kung paano mangyayari ang
Dear friend, have you ever felt so stuck, hurt, or hopeless that you knew something had to change, but you didn't know how things would work out? A time when you could have really used more insight and guidance, or at least a new way to nurture yourself and bring a little more peace into your life. We all struggle with our own issues, self-defeating patterns, and conditioning, all of which color our views of ourselves and the world, whether we're aware of it or not. Add in the chaos of modern life, and it makes sense that you might not know what to do, where to turn, or even what's holding you back. But what if you had a tool that could help you not only relieve stress and anxiety, but also help you focus on self-care and get clear on what blocks your way to living the life you truly want and deserve? In Har, everything will be revealed to you. In Har, you will be inspired, enlightened and empowered.
Mahal kong kaibigan, naranasan mo na bang mapagod, nasaktan, o nawalan ng pag-asa na alam mong may kailangang baguhin, ngunit hindi mo alam kung paano mangyayari ang
Dear friend, have you ever felt so stuck, hurt, or hopeless that you knew something had to change, but you didn't know how things would work out? A time when you could have really used more